Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpatama si Agot Isidro ukol sa Japan. Matatandaang muling hinanap ng mga netizen si Pangulong Bongbong Marcos dahil sa paghagupit ng bagyong Paeng sa bansa. Hinala ng mga netizen, nasa Japan si Pangulong Marcos dahil virtual lamang ang naging pagdalo niya sa pulong kasama ang National Disaster Risk Reduction Management Council at ilan pang mga opisyal. Agad namang pinalagan ng palasyo ang hinala ng mga netizen. Hindi binanggit ni Press Secretary Officer in Charge Cheloy Garafil kung nasaan eksakto si Pangulong Marcos ngunit wala raw ito sa Japan. Tila isa naman si Agot sa mga naniniwala na nasa Japan ang Pangulo sa kasagsagan ng bagyong Paeng. Laman ng kanyang mga tweet ang tungkol sa Japan nitong Oktubre thirty. Japan, Japan, sagot sa kahirapan. At just always pray at night. Ang mga tweet ni Agot. Matapos ay ibinida niya si South Korean President Yoon Suk Yeol sa pagbisita sa Itaewon, Seoul kung saan naganap ang stampede sa isang Halloween event na ikinamatay ng daang katao. Anong masasabi mo sa balitang ito?